Ayan, good morning, good morning po mga kalingap. Ayan, nandito po tayo ngayon sa barangay ng Rosario. At sasamahan po natin si Ate Catherine sa kanyang beneficiary. Kailan nanay? Ano nga yun, Ate Kat?
Nanay Cecilia.
Nanay Cecilia. Si Lilia?
Cecilia.
Ayan, sasamahan po natin siya. Siyempre po kasama natin ang grupo. Ayan, Kalingap Lydia. Ayan, Ambassador J. Morillo. At Catherine Official, Mara Mara, at syempre po ang inyong lingkod, ALJOSH Eagle. Ayan, para mag-estimate po nung pagdidingding ng bahay ni Nanay Cecilia. Ayan, samahan niyo po kami mga kalingap at pagkatapos po natin ito, titingnan natin kung saan tayo pupunta. At ang usapan po namin ay papunta kami ng Sastri. Paakyat po tayo ng bundok ulit. Papunta sa barangay ng Sastri. So ayan po mga kalingap, samahan niyo po kami. Ayan, thank you, thank you po sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta. God bless and mabuhay po tayong lahat. Po mga kalingap, natapos na po si Ate Kat na mag-estimate dun sa bahay nila Nanay Sevilla. So, biyahe tayo ngayon papunta ng Barangay Sastre.
Barangay Villa
Ah, Villa Mendoza. Sa ano,
Tapos, pabalik sa
Sastre. Ayan, Barangay Villa Mendoza. Ayan, kasama pa rin po natin, syempre si Ambassador ang ating pilot. <laughs> Sama-sama na. Mga ano oras, maaga pa naman tayo makakarating doon mga kalingap. Tricycle ulit tayo. So, ano to eh, yung dinaanan din po natin ito kahapon. Yung, ano, kailang may papasukan tayo dito. Papasok tayo ng papunta sa gate.
Meron dyan bulag. Dalawang mata. Binata.
Walking po tayo. Pababa. Dito po tayo sa Barangay Villa Mendoza. Villa Mendoza.
Dapat pala yung pangunguha ko ng talbos ng kamote.
Punta natin.
Kaya si ano? Ayan po kaya si yung anak ni Tita Tama po parang araw po sa atin lahat mga kalingap. Ayun po, nandito po tayo ngayon sa bayan ng Gumaca, sa barangay Villacota. Villacota po ba ito? Villagota. Sa tabing dagat po at na mayroon po tayo nakikilala dito isang senior citizen na 83 years old na daw po si nanay. Ano po nanay?
Ayun po ang mga kalingap. Ayan, kilalanin po natin at alamin po natin ang kwento ng buhay ni Lola. Natin ang kwento ng buhay ni Nanay Librada, 83 years old. Ano nanay, kumusta po kayo?
Ganito. Ang pagkanakaw ko lang sa nain, pawala ko ng pambiling tinapay na nangihina na ako pamisa po.
Nag-aano po?
Siya po.
Saan po kayo namamalimos, nanay?
Saan nasa Dalian kaya?
Sa palengke po?
Hindi, no?
Kasunod na po nitong barangay? Buti nanay may nagbibigay naman po sa inyo.
Meron na awa naman sa asawa ng Diyos. Sino?
Nakakamagkano naman po kayo sa isang araw, nanay?
Isang araw, mga kadalawang daan,
200, nakaka 200.
so, 150.
Kayo po sa isang araw. Bakit wala? Nay, sino ang kasama mo pa ngayon sa buhay nyo, Nay?
Si anak ko, saka yung ako.
Yung anak niyo po. Ate, senior na din po yun?
Hindi.
Ako hindi pa, 50, magpi-58 pa lang ako.
Ah, 58. Ano po ang hanap buhay niyo, ate?
Ha?
Ano po ang hanap buhay niyo?
Wala, yan nga ang kasama niyo.
Nag-ala.
Nagtatrabaho, pinakaunang aking pamangkin, nasamahan na ako.
Anak ko.
Tatlong beses na ako dinala sa ospital.
Ilan po ang anak niyo, Nay?
Yeah.
Ay, nag-iisa lang din.
Ako lang.
Nay, bakit ang tipid niyo? Hindi niyo dinamihan.
<laughs>
Ay, wala na. Pinagbubuntis pala ako, di na nag-asawa.
Ah, maaga po kayo nabalo, Nay? Ay, aba, ang bait ni nanay.
Hindi na. Nadala na.
Hindi, nadala na kayo, Nay. Anong kinamatay po ni tatay?
Yeah. Ano, nagdala ko.
Nagalin po, naglalaot?
Ako lang sa dagat.
Ano po nangyari sa kanya sa laot?
Kinain ng patay.
Kinain daw ng pating.
<laughs>
Kinain ng pating?
Hindi, ano yan, makuha ng kasaysayan na yun.
Ah, ano?
Alam na ninyo kung ano.
Ah, oh, naglaot na, hindi na nakabalik. Ah, baka naman ay buhay pa si tatay ngayon.
Hindi na ako, wala na ako.
Wala na rin.
Tagal, ilang taon na ako ngayon. 53 na.
Pero nung ano na yun, wala kay balita kung saan napunta si tatay.
Wala na.
Yung bangka, nakabalik naman po ba?
Eh, basag-basag.
Basag-basag na po yung bangka nung nakabalik.
Basag-basag daw po.
Hindi, maalaki
Hindi nyo po pinahanap si tatay.
Hindi na.
Kinain na lang, patay.
Kinain. <laughs>
Kinain daw ng pating.
Kinain talaga ng pating. Yun na pinaniwalaan nyo na talagang kinain na ng pating. Paano po yun, nanay, kung wala kayong makukuha, wala kayong makukuha sa pamalilimos nyo sa araw-araw, paano kayo kakain?
Na pala po, wala kasi yung aking apong may asawa.
Wala rin trabaho yun.
Na naglakuan ko ng bigas.
Inaantabayanan.
Ano pong trabaho niya?
Eh, nagtatrabaho doon sa kay ano, yung malaking bahay dyan.
Wala rin.
Doon nagtatrabaho, nagsabi ko ng Pepsi. Yun.
Ay, yung lalaki ko.
Parang tag-uutos-utusan.
O, kasi parang nakikita ko po yung apo nyo rin naman, may anak na alagang maliit pa.
Ay, hindi pa rin makapagtrabaho. Naantabayanan yung anak.
Anak niya. Ano kay nanay?
Nadidi pa.
Ilan yung anak niyo? Nag-iisa lang din?
Dalawa ang anak ko.
Ah, dalawa niyo po.
Isang babae, isang lalaki.
Buti naman nadagdagan kahit isa, ano.
Ay, yung asawa ay buntis rin.
Tulog.
Yan ang
Ay, yung anak niyo pong lalaki, saan po pasok?
nagtatrabaho diyan sa Pepsi.
Ah, sa Pepsi. Mga boy po sila doon.
Siya yung nagde-deliver sila.
Ah, sapat naman po yung kinikita. Sapat naman po yung kinikita.
Ay, minsan po kinukulang lagi po sa utang kain. Kaya daming utang.
Nangungutang po muna.
Pag walang-wala ay ayan. Ito, kailangan na kailangan kain ay kinukulang.
Ako naman ay nagayon, pambili ng uling. Nagkat wala kami uling, ay bili ako ng uling.
Mm. Pero nanay, dapat hindi na po kayo nagpapalakad-lakad doon.
Oo nga eh.
Mamaya na-disgrasya kayo dyan sa rilis.
Ay, nasa tabi lang po ako.
Lagi nga ko minsan nahihilo nga.
Oo,
Ay, wala naman
Eh, paano wala
nahihilo kasi
pang
ako?
senior na.
Matagal pa ang pensyon ng senior.
Wala kayong natanggap sa senior?
Ay, ubos ang bayad dahil sa utang. Pero ngayon, halimbawa meron na.
kakain.
Sana mayroon na ano.
No.
At nasama na kayo at nakadamit ka pa ng senior.
Kakain niya.
Oh, at talaga namang pasok na pasok ka na sa senior ay.
Pareho tayo naka-green.
<laughs> Oh, pareho pa tayo naka-green. Tapos may tatak na senior pa yung damit mo, oh. Ay pa mga kalingap si nanay.
Pati nga tungkod, maikli na sa kalalakad.
Oo, si Nanay Librada, pati yung tungkod niya po. Tingnan niyo, oh, na ano na, na pudpud na.
Maikli na.
Sabi ko, ay ako'y manghihingi ng 10-10 hinagdan.
Napudpud na sa kalalakad.
Ay, nakakahiya.
Ah, pagdaan namin.
<laughs>
Manghingi kayo sa amin ng sampu-sampo. Ah, bakit hindi po kami tinawag?
Bibili daw ng tinapay, tsaka
Nahihiya ako.
Ah, bibili kayong tinapay.
lagi si Kon ay kape.
Ah,
<laughs>
Saya na yan sa upo.
nahiya ka sa amin. Nakita kasi kitang lumabas.
Ay, nahihiya ako.
Kaya dinalikan ko sa paglingon namin ay nakita kita nakatayo. Sinisilip mo pala kami.
<laughs> Ay, sabi ko dito, nakakahiya.
Tinawag niyo po kami. <laughs>
Ano na rin mahiya.
Oo, ito po yung bahay nila nanay. Pero ano po sila dyan, sama-sama.
Hindi pa tapos gaya na eh.
Opo, sama-sama sila nanay. Paano kayo dyan nakakasya? Eh, pa nakikita ko na iisang papag doon oh, sa loob.
Sa baba po kami.
Ah, sa lapag kayo ni nanay.
Hindi, si inay sa taas, si mag-isa.
Ah, oo, kasi mahirap po yung paano siya tatayo.
Kami yung sa baba ay kutson. Pag-iihi, naukuan na. Naalam, nakakaya na.
Hindi po ba dito ano, hindi ba dito binabaha?
Hindi po.
Hindi naman. Yung naulan na.
Yung aming dating bahay, ay naglipat kami ng mga sira na yung bahay namin.
O, dati itong malaking bahay namin dati. Yung
Ano po ito? Parang pansin ko, ano ito? Parang sa tabi siya, hiwalay sa bahay. Ano po yung tindahan?
dati tindahan po yan.
Tindahan, dati tindahan yan.
Ay nawala na ng kwan.
Oh,
Ang kwan lang po namin puhunan, yung nga lang ang wala.
puhunan. Malakas po dito ang tindahan.
Malakas po dito sa amin at talo nga yung ibang tindahan doon.
Bakit po nawala ng naubos?
Ay, nakuha na yung anak ko. Wala ng anak. Kaya pinigil muna.
Ah, sa anak niyo po yung tindahan. Ngayon ay wala na.
Ay, ngayon ay wala pang trabaho at inaantabayanan niya.
Oo. Nanay, kung sakaling may magkakatindahan ka, kaya mo pang bantayan?
Oo.
Marunong yan magbantay.
<laughs>
Kaya niyo pa po. Ay, si nanay, nakakatuwa talaga siya kasi ano, binalikan po natin siya at tatawa, ano pa, mga mamamalimos po sana siya sa atin.
Si Kuya.
Nangihingi daw
Ay, ikaw si Kagawad, shout out po. Ayan.
Amin ko siya. Kung po yan, apo ko pa.
Ah, apo.
Pamangkin.
Apo ko sa pamangkin.
O, nanay, kung mayroon po makapanood sa inyo, ano pong mahihiling mo sa kanila na makakatulong sa iyo?
Ay, bahala
Hanay,
Ay, mahingi ng puhunan.
Hihingi kami ng puhunan.
Baka pa, kaya niyo pa po magsukli.
Ay, oo.
Ay, grabe ka lang. <laughs> Marunong pa po kayo magbilang?
Ha?
Marunong pa po kayo magbilang?
Ay, oo.
Ay, magaling pa si nanay. Expert pa to sa pera, mga kalingap. Ayun po ang...
Ay, nga, nangihiya.
Oo, nakakarinig pa. 83 po. 83 na po yan si nanay. Grabe, sana tayo abutin tayo ng kasing edad ni tatay, ano?
Sa 90 na yun.
So, mga kalingap, naipansin ko lang na paano itong braso mo.
Ay, dali daw doon sa
Kaya
Oh, kita mo, Nay. Sabi ko na sa'yo, huwag kang palakad-lakad.
Ay, yung pusa sa bubong, kaya aking pinapala siya, napako ng bubong.
Ikaw, eh, paano kung may kalawang yung bubong?
Oo nga.
Ay, lagyan na lang ng betadine.
Kaya ganyan ko naman lang man.
Eh, nilagyan nyo ng langis. Oo, Nay, kasi pag may kalawang po yan. Pero praise God naman si Lola. O, tingnan nyo naman.
Na ng kasama mo.
Hayaan nyo na po sila.
Nandiyan lang, nagkukan yan.
Hayaan nyo na po sila umalis. Ayan.
At ano ba ito ay?
Ano, Nay? Anong hihingi mo sa akin, pangkape?
Oh.
Pangkape? Pambiling tinapay? Wala man tindahan dito, Nay. Wala man tindahan.
Tindahan po din.
<laughs>
Nakakaya kita siya.
Nahiya na daw siya.
Ay, alam mo apo yan.
Oh, konsila, ayan o, kagawad, ikaw na daw magbigay ng pangkape.
Ako lang bibigay.
Binibigyan po ako niya pag hingi ako na sa ako eh.
Ay, <laughs> sambo, sambo, si sambo, sambo, to nanay. Nay, huwag ka nang laging pumunta-punta doon kasi sobrang init.
Gabi payong lang po ako.
Eh, oo, mainit. Sige, ano natin, ipag-pray natin, nanay, na mayroong tumugon. Seryoso ka ba, nay, sa hinihiling mo na tindahan?
Oo.
<laughs> Kasi tumatawa ka eh.
<laughs>
Yan, natutuwa lang po si nanay. At tumatawa din po kasi ako. Kasi gusto, ayoko po ng iyakang interview. Gusto ko yung masaya lang. Ay na. Mas maganda yung masayang interview lang. Po mga kalingap po kasi wala naman po sila ibang hanap buhay. Ayan, kaysa namamalimos po si Lola araw-araw po dun sa Bili Arcaya. Nadaanan po natin yung pinapidingan po ni Kuya Bal dyan sa kabilang ano, kuya, sa kabilang barangay. Nandun po daw po siya nangihingi. Ano yun na, nag-iikot-ikot ka sa bahay-bahay?
Ay, binibigyan ako ng 10, isang tinapay, 10. Ayan. Alam niya, sabi ko, "Dali, oh, Lola, 20 yan."
Oo.
Isang daw bigas.
Eh, lalo ho yung kagawad namin.
Oo.
Sa Bernal Kaya. 50, binigay sa akin.
Ay, wow. Ilang kape na na mabibili mo nun, Nay, no?
Ay, uling.
Mabiling uling. Isang ilog, isang sakong uling. Di ba, Nay?
Ah, tatawa ako eh.
Natatawa daw.
<laughs>
Natatawa kay
Sila aking concern.
Natatawa si nanay.
Yun ay apo ko. Kaya yun ay.
Ayan po mga kalingap, ano, ayan po do yung ano ni nanay. Sana mayroon daw makapag ano sa kanila ng puhunan po para magtindahan na lang siya dito kaysa naman namamalimos siya araw-araw ng ano. Mabilinta po dito, Nay. Pagka nagkapuhunan kayo, Nay, paano nyo may papangako sa amin na iingatan nyo yung puhunan?
Ay, oo. Ay, siyempre yung ayaw ko lang may utang-utang.
O ayaw mo na may utang-utang. Ano po magiging tinda dyan? Wala naman po kayong rep.
Yung tinapay,
Hindi, wala pa. Yung chichirya, tinapay, tuyo.
Tuyo.
Mga magkano puhunan po ba ang nailalagay sa tindahan?
Ewan ko kung kaya lang.
Kaya sa ay ko, 10,000.
Sa magkano pong ano sa tindahan?
Tapos, 10,000.
Puno na yun, ano na halos kumpleto na rin sa ano. Tapos iruruling mo siya. Pa araw-araw ka mamamalengke. Oo.
Yung kwan lang, kasi pamasahe.
Oo. Ah, oo. Mahagas din naman, ano. Magkano ang pamasahe papunta sa bayan mula dito?
Balikan, 40.
Sayang din yun. Kita, tutubuin din yun ng ano.
Tuwing kwan lang, Sabado na mamalengke. Lahat na yung dala na.
Mga kalingap, sana po mai-grant natin yung kahilingan ni Lola. Lola Librada, na magkaroon siya po ng puhunan dito sa kanyang tindahan at hindi na po siya namamalimos kasi mainit po at minsan umuulan.
Hindi namin mapigilan.
Kasi nga naman, yung kapag siya ay na gusto magkape, gusto po niya ng, ano bala?
Asukal.
Maghahanap siya ng paraan kung wala siya makukuha, ano, Lola?
Nahihiya ako.
Isa nga, hindi
Nahihiya ka, Lola? Huwag ka mahihiya sa akin. Nako si Lola. Ay, nako, love na love ko po ang mga senyor. Nako, opo, love na love ko po ang mga senyor.
At wala kami pambili.
Oo, ako Lola, love na love ko talaga ang mga senyor. Kasi pagka mayroon akong nakikilalang senyor, naalala ko yung lola ko.
Kaya matagal magkunan sa dati sa mo, magbuko na rin senior. Senior.
Lalaki na po ang sweld ang bigayan.
Ang bigay. Sabi ko,
Pray natin na i-grant na rin yung ano, ang alam ko 1,000 na per month. Pero hindi ko po alam, hindi kasi po ako nag-ano sa barangay. So ayan Lola, ano, bibigyan kita ng pangkape. Pangkape lang po muna. Ipag-pray natin yung iyong ano, yung may magbigay sa'yo ng puhunan. Para hindi ka na magpalakad-lakad dyan, ha?
Sabi nga, di na
Ayan, manawagan ka kaya Lola?
Sabihin mo, inay.
Oo.
Gusto na po ninyo kami tulungan.
Ay, inay, Malapit naman ako tulungan nung nagparito sa akin. Ay, nakakahiya pa.
Nakakaya yata.
Pero mahiya.
<laughs> Yan, pagpasensya niya na po, inaano ko. Nalo, ninayari yan doon si Lola. Diba, Lola? Pero wag na, hindi na natin yan paiyakin. Siyempre, masayahin yan si Lola eh, di ba? Lola, kantahan mo nga kami, La. Para namimiss ko yung kanta dati ng mga matatanda.
Hindi ako, limutin mga kanta.
Dungawin mo hirang. <laughs> Di ba ganun yun, di ba? Oo. Wala para natatandaan ko pa yun pagka hinaharana kayo.
Yung kuya ko.
Oo.
Yung
Pag hinaharana kayo ng mga binata noon, pag nakita, narinig nyo may kumakanta sa labas, dungaw na kagad kayo sa bintana.
Oh, ay, di na mapanghik agad ng nanay ko.
<laughs> Ah, di ba? Alam ko pa yung kanta noon, no? Yung panghaharana. Ayan, sa mga kalingap, bigyan natin ng pangkape si Lola Librada. At nahihiya na daw po siya sa akin. <laughs> Pero natutuwa po ako kay Lola kasi ano, masayahin.
Hawakan mo.
Masayahin po siya. Aka, manguha tayo dito sa ating magic dog ni Dora. Kaya itong wallet ko.
Ano?
Meron.
Lalakad ba kayo ko? Wala naman.
<laughs> Oo nga naman, no? Maglalakad ba kayo kung may walang laman yung mga wallet niyo? Siyempre, Lola, maglalakad pa din kami. Kasi gusto po talaga namin marating yung mga gaya nyo. Diba? Kahit papaano ay hindi man po ganun kalakihan yung aming maiabot sa inyo. Yun pong ano lang ba, yung pantawid lang natin. Kasi po ay tayo hindi pa rin sumasahod ng ganun kalaki sa YouTube natin, Lola, no? Pag sumahod ako, Lai, pag pray mo, nako, ibibigay ko kaagad yung iyong tindahan. Hala? Ayan, mga kalingap, bigyan natin si Lola ng pambili ng kape at hindi na siya mamalimos ngayong araw. Mayroon siyang pangkape hanggang bukas. Nila?
Ayun ang aking apo.
Oo.
Kasi katwiran niya eh, para di daw siya maluto.
Oo, tama rin naman po yung nag exercise ka. Pero wag naman po yung baka mamaya ay masagi ka na sa sasakyan.
Yung tungkod baga stainless.
Oo, yung tungkod ano. Pero Lola, madulas yun. Hindi ba delikado yun sa yung stainless na ano?
May hawakan Merong brown na parang
Tungkod. Pantungkod.
Isang beses ako nakauwi ng bayan. Nakauwi na.
Hindi ka na nakapunta sa bayan. Ayan Lola, pagpasensya nyo na itong ating ano ha. Yung ating kaya ni Aljosh. Ayan mga kalingap, ayan lang po ang ating pocket money na pwedeng i-share sa ating mga kababayan po na naaabot natin. Thank you, thank you. Ay, may asawa po ako.
May apo na rin ata.
Mayroon na po akong apo.
Ilan po apo mo?
Marami po akong apo, Lola.
Ay, Diyos ko, dami pala.
Oo.
Oo, yung nga lagi na ay magkakuha.
Pero bata pa kayo.
Oo, bata pa po ako, la. Pero marami po akong 46 na po ako.
Ilang taon ka na?
Magpa 46 na po ako. Ano po ako, Ilongga.
Ay, Ilongga.
Opo. Bicol po kayo. Saan po kayo sa Bicol?
Tabaco, Albay.
At dito po kami nag-stay ngayon sa Daet, Camarines Norte. Kasama po natin si Kuya Bal. So, ayan, manawagan ka kay Kuya Bal. Ayan, shout out kay Kuya Bal. Kilala niyo po ba si Kuya Bal?
Hindi ko kilala.
Ay, hindi niyo natandaan si Kuya Bal. Nag-ikot po dito si Kuya Bal at meron po tayo napabahayan dyan na isa.
Yung si Kuan, Marian.
Mary Ann. Oo, yung pinabahay ni Kuya Bal po dito sa lugar niyo.
So, ayan po mga kalingap. Mga kalingap, ano, maraming maraming salamat po kay Lola Librada. At tayo po ay panayam po natin siya at nakasama. At tingnan niyo naman po ang sombrero, mga kalingap. Oh.
<laughs>
Ayan, shout out po sa mga may mabubuting puso po dyan. O, donate naman po kayo ng sombrero ni Lola Librada.
Thank you.
<laughs> Ayan, ano Lola? Masaya ka?
Ay, masaya, masaya ako.
Oo.
Masaya.
Oo. Thank you, thank you Lola ha.
Thank you, thank you.
Sa iyong pagtanggap sa amin dito sa iyong tahanan. Ayan po ang bahay nila. At ano po sila dyan, sardinas. Ayan. <laughs> Sardinas po sila dyan kasi ang dami po niyan. Pagka umaga at pumunta kayo dito, magugulat kayo kung saan nanggaling lahat ng laman niyan nasa loob. Lola? <laughs> Oo naman daw. <laughs> So yan po mga kalingap, pasuportahan po natin kay Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs and Kalingap Rab. Ganon din po ang ating mga kasama dito sa Gumakalanding Pat. Ayan ang ating Ambassador J. Morillo Vlogs, Kalingap Lydia, Catherine Official, and Maramara 77 Billionis Mix Vlog at ang inyong lingkod po ALJOSH Eagle TV. Maraming maraming salamat po. At huwag niyo rin po kalimutan suportahan ang aking kabiyak Rich Falcontv at ang ating mga ka-love and care. Ayan, Trosa Family, Riyadh, Kalingap.
Saan po kayo galing?
Galing po kami ng Panikihan.
Ay, Panikihan.
Opo, may landing pad po tayo sa Panikihan. Opo. Ayan, Lola. Thank you, thank you po. Maraming maraming salamat sa ating mga titas dyan. Ayan. Maraming maraming salamat. Ako po ay love na love ko po ang mga senior natin kasi pagka namimiss ko po ang lola ko ay pag nakita po ako ng senior parang nababawasan po yung ating pangungulila. Ayan, sa kanila. So, ayan, maraming maraming salamat po and God bless. Thank you, thank you, Lola.
Thank you.
Ayan, sana ipag-pray mo, Lola, na makabalik tayo at magigrant yung iyong puhunan, ha?
Magkikita ulit tayo.
Oo, magkikita tayo uli. Ayan. Thank you, thank you po and God bless. Mabuhay po yung lahat. Bye-bye po.
Salamat po.
Ayan.